You arrived at your destination.
D2 na po. Dahil sa kada book mo, napundar ko ang pangarap naming bahay.
D2 na po. Napalago ko negosyo ko dahil sa kada rate mo.
D2 na po. Dahil sa kada tip mo, nakapagtapos ako ng pag-aaral.
D2 na po kami.
Dahil sa kada book, rate at tip mo.
Sa Grab, nahahatid mo rin kami.